Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Mag-ingat ka sa mga taong pinapapasok mo sa iyong bahay. Ito ang bilin sa atin madalas ng mga nakakatanda. Sundin nga kaya ito ng bida nating si Mona oras na may kumatok sa kanyang pintuan? Magandang gabi, ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi. Ang single mom na si Mona, kinailangan ng tulong ng isang yaya. Mula kasi nung nagkahiwalay sila ng live-in partner niya, siya na ang umako ng lahat ng responsibilidad sa mga bayarin sa bahay at lalong-lalo na sa pag-aalaga sa 3 taong gulang nilang anak. Dagdag pa rito, na-promote din si Mona sa trabaho, kaya mas marami siyang oras sa opisina at mababawasan ng oras niya sa pag-aalaga sa kanyang anak. Hindi naman niya maasahan ang kanyang dating live-in partner dahil tumakas na ito at tuluyan na silang tinalikurang mag-ina. Lumapit na si Mona sa mga agency para makahanap ng yaya para sa kanyang anak. Pero hindi niya maintindihan kung bakit wala siyang magustuhan sa sinumang ino-offer sa kanya. Bilang isang ina, takot lang si Mona na magtiwala ng basta-basta. Iyon kasi ang unang beses na ipagkakatiwala niya ang kanyang anak sa ibang tao. Hanggang isang gabi, may kumatok sa kanyang pinto. Pinagbuksan niya iyon. Isang maliit na babae, morena, mahaba ang kulot na buhok at nakasuot ng ternong puting pangtulog. May bitbit itong shoulder bag. Sino ka? May kailangan ka ba? Tanong ni Mona. Ngumiti ng malambing ang babaeng nakaputing pantulog. Ako na po ang hinahanap niyong yaya para sa anak ninyo. Napakunot noo si Mona. Sa pagkakatanda niya, lahat ng inalok sa kanya ng mga agency na nilapitan niya ay tinanggihan na niya. Hindi na siya muling lumapit pa sa agency dahil pakiramdam niya wala rin siyang napapala. Pero sino ang babaeng ito? Parang nabasa ng babae ang laman ng kanyang isip. Ako nga po pala si Lolit. Matagal na akong nagtatrabaho bilang yaya ng mga bata. Huwag kayong matakot sa akin. Mapagkakatiwalaan ako at hindi malikot ang kamay ko.
Magsasalita pa sana si Mona pero narinig na lang niya ang pag-iyak ng anak niya. Agad niyang pinuntahan sa kwarto ang kanyang anak. Nahulog pala ito sa kama. Nagpanik si Mona. Hindi nga niya napansin na sumunod na pala papasok sa loob ng kwarto si Lolit. Iabot niyo sa akin ang anak ninyo. Akong bahala. Hihinto siya sa pag-iyak. Hindi maintindihan ni Mona kung bakit ang bilis niyang nagtiwala kay Lolit. Iniabot na niya ang kanyang anak dito. Nang nasa bisig na ni Lolit ang bata, humuni ito ng isang lumang awitin. Hinaplos-haplos nito ang pisngi ng bata. Wala pang ilang minuto, huminto na sa pag-iyak ang bata. Doon na nawala ang takot ni Mona. Tanggap ka na. Agad na sabi ni Mona kay Lolit. Kapansin-pansin ang kakaibang ngiti ni Mona. Salamat po, Ma'am Mona. Nagulat si Mona. Paano nitong nalaman ang pangalan niya? Para na namang nabasa ni Lolit ang nasa isip niya. Nakita ko po ang diploma niyo na nakadisplay sa sala kanina pagpasok. Doon ko nalaman ang pangalan ninyo. Tama po ba? Mona po ang pangalan ninyo? Tumango lang si Mona bilang pagsang-ayon. Meron siyang kakaibang nararamdaman pero hindi niya maipaliwanag kung ano iyon. Naghahalo ang gaan at kaba. Ma'am Mona, isa lang naman ang pakiusap ko. Biglang kapig ni Lolit. Ano iyon? Tanong ni Mona. Bago sumagot si Lolit, tumitig muna ito ng ilang segundo sa mga mata ni Mona. Gusto ko pong magkakasama tayong matulog sa gabi sa iisang kwarto. Seryosong sabi ni Lolit at saka niyakap ang bata sa kanyang bisig.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Nagsimula na ngang magtrabaho si Lolit sa bahay ni Mona. Binigyan ni Mona ng ilang pirasong bestida si Lolit dahil wala pala itong baong mga damit. Hindi na nagtanong pa si Mona kung bakit. Ewan ba niya kung bakit parang laging may pumipigil sa kanya na magtanong sa bago niyang yaya. Pansin din ni Mona na lagi na lamang bitbit ni Lolit ang itim na shoulder bag nito. Lolit, ibaba mo muna sa mesa ang shoulder bag mo para hindi ka mahirapan habang bitbit ang anak ko. Payo ni Mona kay Lolit nang mapansin na parang nahihirapan si Lolit sa pagkarga sa anak ni Mona dahil sa dala-dala nitong shoulder bag. Sinubukan ngang kunin ni Mona ang shoulder bag pero mabilis na nakagalaw si Lolit para mapigilan si Mona. Matalim ang tingin niya kay Mona. At saka nagsalita. Kaya kong buhatin ang bata kahit bitbit ko ang shoulder bag ko. Sa pagkakasabing iyon ni Lolit, hindi na nga nakialam pa si Mona. Hinayaan na nito si Lolit na dalhin parati ang shoulder bag nito kahit saan pa ito mapunta. Kahit nga sa pagtulog ay nakakapit siya sa shoulder bag na iyon. Hindi niya binibitawan kahit minsan. Alam ni Mona iyon dahil kasama nga niya sa kwarto si Lolit. Tulad ng pakiusap nito sa kanya. Pinagbigyan ni Mona si Lolit na magkakasama silang tatlo sa iisang kwarto. Sa sahig lang natutulog si Lolit. Unan lang ang nirequest nito. Ayaw niya magkumot. Ayaw ng kutsyon. At gusto pa nito, nakadikit siya sa pintuan ng kwarto. Nawiwirduhan na si Mona kay Lolit pero hindi naman niya magawang paalisin ito. Paano ba naman kasi? Maalaga si Lolit sa anak niya. Napansin din ni Mona na kaya nitong patahanin ang kanyang anak ng walang kahirap-hirap. Samantalang nung siyang nag-aalaga sa sarili niyang anak, inaabot na ilang oras bago ito kumalma at tumigil sa pag-iyak. Napansin din niya na parang mas lumulusog ang kanyang anak kapag kasama si Lolit. Iba talaga ang pag-aalaga ng yayang si Lolit sa anak ni Mona. Isang napakalaking ginhawang pagdating ni Lolit sa buhay ni Mona.
Kaya lang, marami siyang napapansin. Nakakaiba dito habang tumatagal si Lolit sa bahay niya. Tuwing 3:00 ng madaling araw, nagigising na lang si Mona dahil sa mga bulong at tahimik na iyak ni Lolit habang nakaluhod sa sahig at nakaharap sa pintuan ng kwarto. May hawak itong pulang buklet sa kaliwang kamay. Pulang buklet na parang naisalba sa sunog. May krus sa gitna na kulay ginto. Sa kanang kamay naman nito ay hawak nito ang shoulder bag na itim. Palaging ganito ang eksena sa tuwing mahuhuli ni Mona si Lolit tuwing 3:00 ng madaling araw. At minsan pa, nangangamoy sunog ang buong kwarto. Pero wala namang kahit na anong apoy sa paligid. Mas tumitindi ang amoy ng sunog habang lumalalim ang gabi at habang lumalalim ang mga bulong at iyak ni Lolit. Tulad ng dati, hindi pa rin magawang magtanong ni Mona kung ano ang ginagawa ni Lolit. Bakit ba ganun na lang kung magtiwala si Mona kay Lolit? Ano bang misteryo ang meron sa bagong yaya ng anak nito?
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Sinubukan ng magtanong ni Mona kay Lolit. Kahit ilang impormasyon lang tungkol sa kanya. Wala talagang kaalam-alam si Mona kahit apelyido man lang ni Lolit. Pero mailap si Lolit. Ayaw nitong magbigay ng kahit na anong detalye tungkol sa kanya. Ang mahalaga, Ma'am Mona, hindi ko pinapabayaan ang anak ninyo. At makakaasa ka. Hindi ako gagawa ng masama sa inyo.
Iyon lang ang naging sagot ni Lolit sa kanya. Sapat na iyon para piliting tanggalin ni Mona ang pagdududa niya. Ilang buwan na rin namang nagtatrabaho si Lolit sa kanya at ni minsan hindi naman ito gumawa ng hindi maganda. Napansin din niya ang kakaibang pagmamahal ni Lolit sa anak ni Mona. Kaya bilang isang ina, sapat na iyon para magtiwala. Sa paglipas pa ng mga araw, hinayaan na lamang ni Mona ang mga napapansin niyang kakaiba kay Lolit. Isang beses nga, tinakpan ni Lolit ng basang tuwalya ang mga santo sa altar ni Mona. Paliwanag ni Lolit para raw hindi masunog ang mga santo na poprotekta sa kanila. Doon naisip ni Mona na baka nga nasisiraan na ng bait si Lolit. Kinabahan na si Mona. Alam niyang mabait at mapagkakatiwalaan si Lolit pero paano kung isang araw ay bigla itong sumpungin at gumawa ng hindi maganda sa kanilang mag-ina? Kinabukasan, pagkatapos ng trabaho ni Mona, kasama na niya ang mga pulis para tumulong sa pagpapaalis kay Lolit. Pero pagdating nila sa bahay, wala na roon si Lolit. Iniwan ni Lolit na mahimbing na natutulog sa kama ang anak ni Mona. At isang bagay pa ang iniwan ni Lolit. Ang shoulder bag nitong itim. Nakayakap ang anak ni Mona sa itim na shoulder bag ni Lolit. Doon na nga nagkaroon ng tsansa si Mona para malaman ang laman ng itim na shoulder bag. Tsansa na iyon ni Mona para malaman kung sino ba talaga si Lolit. Basa ang itim na shoulder bag at tila amoy sunog iyon. Pagkabukas niya ng zipper, unang bumungad sa kanya ang sunog na pulang booklet na may gintong krus sa gitna. Ang madalas na nakikita ni Mona na hawak ni Lolit tuwing 3:00 ng madaling araw. Binuklat iyon ni Mona. Pero hindi na niya mabasa pa ang mga nakasulat. Para kasing nababad iyon sa tubig kaya halos mabura na ang mga nakasulat doon. At sa paghahalughog pa ni Mona sa itim na shoulder bag ni Lolit, doon niya nakita ang rosaryo, tsupon at larawan ni Lolit na nakangiti habang bitbit ang isang sanggol. May kutob si Mona na ang sanggol na bitbit ni Lolit noon ay ang inaalagaan nito.
Andun din ang nag-iisang ID ni Lolit. Doon pa lang nalaman ni Mona ang pagkatao ni Lolit. Sa tulong ng mga pulis, napag-alaman nilang may halos isang dekada na palang patay si Lolit. Nasawi ito sa naganap na sunog sa bahay kung saan siya nagtatrabaho noon bilang isang yaya ng isang sanggol. Kasama niyang nasunog ang sanggol. Ayon sa mga nakasaksi, 3:00 ng madaling araw nang matagpuan nila ang sunog na bangkay ni Lolit na nakaluhod sa harapan ng pintuan ng kwarto, habang hawak sa kaliwang kamay ang pulang buklet na may gintong krus sa gitna. At sa kanang kamay naman ang itim na shoulder bag.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.